Mayong hapon mga idol. Diyan na pa Miss Mercado ron mga idol, tambay-tambay. Ayong amigo. Sige rang galuya kay walay pasaherong ni sakay.
Bayad na ako na yung libo. Yung gibalikan sa dalan.
Domingo ron mga idol, pero mingaw gihapon pasahero.
Sa sidecar nga kanang
Wa mo ko'y klase. Katilaw ra may aning mayong pasahero o ting klase na.
bago.
Balik na sa eskwela. Pero karon antos-antos yun may ani mga idol. Ting mingawag yun mga idol. Amis merkado mga idol oh. Kaya mo mga kauban na rin mga idol sa likod oh. Sige sila glalis lagi kay kaning walay income rong tarong adlaw. Pa-shout out sa ako mga viewers diha. Salamat sa iyong suporta mga idol ha. At sana po huwag kayong magsawa sumuporta sa aking mga video mga idol. Sa aking mga content na lingaw-lingaw ra.
Nga habal-habal.
Bitaw mga idol, salamat kayo sa iyong suporta mga idol ha. O karong adlaw mga idol, sus mingaw jud kayo mga idol. Gamay ra kayo mag-income ron.
Blue ang sidecar.
Wala gyud pasahero kayo mga idol.
Ato kuan gyud pa din number og
Layo pa kayong klase karon pang July katapusan ang klase.
Sa una na lain si Dibiro na yung T-Mix nga bago.
Karon mga bulana karon mga pitsa tsaga-tsaga gyud usa mi ani kay ting mingawag yun.
Lain blue.
Ug salamat din kayo sa iyong suporta mga idol ha. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.
Invalid ka.